Morning, good morning mga bro. Today, January eighteen na, twenty twenty-five. Update ko kayo mamaya sa mga alaga nating kalapate tsaka manok. At sa hydroponics natin, pag-isahin na lang natin para uh, hindi na maano, pag-isahin na lang natin ang vlog. Kasi hindi naman ako laging nag-upload. Siguro mga two to three times a week lang tayo mag-upload ngayon. Medyo busy na sa work. Yan, ingat-ingat na po ang lahat. Tayo papasok na ng trabaho. Mamaya na lang ulit.
Pakainin muna natin saglit itong mga ito.
Tayo. Ang dami niyong pagkain, ha? Hindi nyo kinakain, kaya di ko muna kayo papakainin. Ito mga to, kunti lang kasi nilagay natin dito kahapon sa mga to eh. Yun ang patuka natin. Kukunti na lang din. Kailangan itong Huwebes makabili na. Makabili na tayo ng patuka. Unti-unti na lang natin para maubos nila. Yan. Para dito, kunti lang din. Mag-isa ka lang naman. Kayong dalawa. May itlog na ba kayo? Yan. Yung mga manok natin. Mm. Manok natin maiilap. Mm. Natin pakainin para yung mga alaga natin nasa baba, ah, nasa taas, ay makakain din. Lagyan natin dito. Para pumasok sila dyan. Para masanay na sila. Ah, kasanayan na rin nilang dito umakyat eh. Mga alaga natin na yun. Ayun, umuronda sila oh. Taas. Ayos yan. Ayos na rin silang rumonda yung apat. Hopefully di siya madali ng pusa rito. Kasi ginagawa ko tuwing umaga o paglabas ko ng trabaho, pinapakawalan ko yung mga yan. Para rumonda, yun. Ayun sila. Eh, hindi pala kita. Ako pala yung <laughs> bibidyohan. Bakit kaya nila nilaglag yung itlog nila?
Moriones.
Ayun oh. Sayang. Tinuka nila yung itlog nila. Ay, mapangit kayong magpares. You are not a good parents. Ha? Ayun oh. Kung makikita niyo mga bro. Tinatakpan nila eh. Eh, ayun oh. Sayang yung itlog nila. Ito, wala pang itlog. Ito, di ko malaman kung may itlog na o ano. Sayang yung itlog nila. Oh, itong mga alaga natin oh. Oh.
Anong ginawa nyo sa itlog nyo? Ba't si- Ay, nako. You're not a good parent, ha? Bro, today, uh, January nineteenth, twenty twenty-five. Papakain muna tayo ng kalapati. Umaga ngayon, mag uh, past nine. Time check is, uh, oras na ba? nine oh two. nine oh two na ng umaga. Kasi alas diyes ang pasok ko ngayon ng umaga. Alas diyes hanggang alas sais. Kaya no time na para magpakain natin mamayang hapon to. Kaya ito, papakainin muna natin sila. Yan, pinakawalan ko na yung apat. At yun nga, na bibidyo tayo kahapon. Uh, yung isang pares natin na nangitlog nung nakaraan, yun, nilaglag nila yung mga itlog nila. At uh, ewan ko kung bakit. Wala akong idea. Ayan, mapapakain lang tayo saglit. Mga Tom Gits na rin. <laughs> Kaya mamaya roronda na yung mga yan. Naalaga natin na yan. Iiwanan muna natin silang gagala-gala. Apat lang. Ayan na, uh, mamayang hapon si Kenneth na ang magsasara niyan. Kulungan nila. Nanghinayang talaga ako dun sa itlog ng dalawa. Siguro ang gagawin ko na lang, kasi baka mangitlog na rin tong itim eh. Oh, makikita nyo yung itim nandoon na sa loob eh. Lagi nang nandoon sa loob. Sa pansin natin, mahanapan natin ng kapares yan. Yung itim natin doon tsaka yung brown lagi nandoon sa loob. Ah, siguro mangingitlog na rin yun. Gayon din to. Ito. Gayon din to. Yan. Lagi na rin nasa loob yan. Mangingitlog na rin siguro yan. Hopefully ito rin. Mangingitlog na rin. Yung kalapati nating kakaibang tunog. Kapanghinayang talaga to. Tinuka nila yung itlog nila. Ah, kusapin ko muna si Kenneth ko anong plano niya rito. Kasi itong brown na to parang Tagalogin lang eh. Pero kakaiba yung mata niya oh. Kakaiba yung mata niya, parang oh. Parang hindi lang bilog, parang may ah, yung kabilang mata niya pala lang, yung isang mata lang. Ah, panghinayang nyo, kanilang itlog. Itinapon nila. Ba't nyo naman tinapon? Ayaw nyo pa mag-alaga ng inakay. Ay, nako. Kayo, kailan kayo mangingitlog? Ha? Kailan kayo mangingitlog? Mapakinabangan naman kayo. Kung nagkapera ako, bibilang ko ng barako yan.
Ano na sila? Sa galaan na yung iba nating kalapati, yung apat. Yan ang isang pamilyang kalapati. <laughs> Ang una nating paronda. Yan sila. O, bukas na lang ulit. Ah, susunod na araw na lang ulit. Every other day na lang siguro akong mag-ano, or three times a week. Ay mag-upload dito sa alaga nating mga kalapati, sa hydroponics natin, at sa iba pang mga project na ginagawa natin. Mga libangan natin dito sa Kuwait. Pumunta na. Nakauwi-uwi lang nila. Bumaba na sila. Ayun yung iba, oh. Pababain na natin para ano, kasi papasok tayo. Pababain na natin para mapakain. Walang tubig to mga to. May tubig pa ba to? Briones. Walang tubig. Lagyan natin ng tubig. Gagawa siguro ako ng patubigan ng mga to. Ah, di ako tuwing ano, salin ako ng salin. Para di tayo ng salin ng salin. Uy, yung dalawang sisi, dalawang ano, bata pa. Ito. Yung, yung mga magulang, ayun. Ayun sa taas. Oh, yung checkered hindi pa bumaba. Mukhang rumonoronda pa. Ito yung mga anak. Ayan mga bro, makikita nyo. Ayan, nanginginain sila dyan. Siguro magba-vlog na lang tayo, mag, uh, upload tayo ng video. May siguro uh, three times a week na lang. three times a week tayo. Sa try natin mag three times a week kasi medyo busy tayo sa work eh. Update sa ating gapi grass tsaka buhay pa ba? Nako, nilumot na. Pero meron pa naman. Meron pa naman gapi grass sa loob. Tanggalin natin yung lumot. Ayan.
Ayan, tanggalin natin yung mga lumot. Mga agaw ng sustansya ng ating mga alaga. So far, buhay pa rin naman sila. Kahit na medyo, ano yan, mga gapi grass natin, tsaka duckweed. Hindi sila ganong dumadami dito, hindi kagaya nung nasa kwarto. Gawa nung napakalamig pa. Taglamig pa kasi rito, pero buhay. Buhay, buhay. Buhay sila. Yan. Buhay naman kahit papano. Siguro lagyan natin ng uh, ito para magkaroon ng pataba. Kunti lang. Yan. Yan. Balik natin dyan. Yan na sila. Hayaan muna natin sila dyan. Tingnan natin kung yan ay dadami o ano. Oh, mga busog pa kayo. Ayaw nyo pang kumain. Hayaan muna natin makawala itong mga to. Para kahit papano makapagliwaliw. Ayan, mahilig silang magliwaliw. <laughs> Mga alaga natin na yan, mahilig magliwaliw. Total naman, may pagkain na sila sa taas. At uh, pakain na rin natin to. Hindi pa rin tumubo yung nilagay natin ditong lettuce. Nilagay tayo rito ng lettuce eh. Seeds ng lettuce. Pero sa nakikita ko, parang buhay. Nakikita ko yung may usbong sa loob eh. Nilagay ko rito lettuce tsaka sitaw. Isang buto ng sitaw tsaka lettuce. Ito, magdadahon ka pa ba? <laughs> No idea kung magdadahon pa. Pero ito, sana tumubo yung lettuce na nilagay natin dyan. Lettuce tsaka sitaw nilagay ko dyan. Ayun, yung makikita nyo nasa ilalim. Kaya, meron tayong nilagay dyan. Uh, tingnan natin kung, ma kung tutubo na maganda. Saan na sila? Ayan.
Mga trip pang gumala kasi magandang magruronda ngayon gawa nung maaraw. Magandang magparonda ngayon. Chat-chat ko na lang si Kenneth na tingnan-tingnan. Kasi sa kabilang planta ako duty. Yan muna ang update natin ngayong araw sa ating mga alaga. Ayan oh. Sayang yung itlog. They are not a good parents. <laughs> Mga dalawang to. Nako, hindi kayo magandang pagparisin. Ba't kasi pinares ni Kenneth to di dyan sa binigay sa amin, parang Tagalogin. Yung magandang kalapati niya nabili. Sayang, sayang yung lahi. Kinain lang nila yung itlog nila. Hindi maganda. Hindi magandang pares. Hopefully, yung checkered natin na yon ma nasa sulok, maganda ang itlog. Magandang mga itlog. Kasi sa naalala ko, ah, nung unang nag-itlog yan, ah, hindi pala, yung blue bar pala yun. Na unang nag-itlog dito, kasi on that time, uh, masyadong humid. Ma-humid, kaya nag-moist yung itlog nila, dumikit sa dibdib nila. Yung na unang na-encounter namin dito. Yung blue bar na yun, sa mga kabilang buhay na, nadali ng pusa. Sayang nga. Eto, mga manok natin, dalawang piraso, mga tamad kumain. Bilan natin ng tandang yan pag may pera na. Mga March siguro or April, April. Kakaroon na ng tandang yan. Yun mga bro, ang update sa ating mga alaga. Mga alaga nating kalapati. Yan lang muna. Yung makikita nyo, yung isang ano, nandoon sa loob. Hindi ko malaman kung naglilimlim o ano. Kapares nito nandun sa loob. Hindi kasi kita. Kasi yung box nila masyadong mataas. Pero okay na okay yan sa paitlogan. Yan na lang muna ang ating update. At yung apa-, apat nating kalapati. Kaya muna natin sila ron. Masarahan lang natin ng bagya. Ayan. Para hindi bukang-buka. Kaya muna sila magpa-araw doon. Sunbathing muna sila. Ingat-ingat na lang ang lahat. At sayang talaga yung ano na yun, no, itlog. Oh. Ingat-ingat na lang ang lahat at uh, God bless us all.